Kita inalagaan? Bakit hindi kita inalagaan?
Si Mama, nalalaro lang ako.
O ngayon?
Nalalaro lang kami ng bahay.
O ngayon?
Tapos naano ko ng tama ng bibi, naiinis ako kay Bibi.
Sinong bibi?
Ayan, yun ano.
O ngayon?
Yung Bibi.
O bakit mo sinasabing hindi kita inalagaan? Ha? Sino nag-aalaga sa'yo ngayon?
Si ba nalaga mo?
O, ikaw, inalagaan din kita.
Hindi.
Pan?
Naalaga lang na tita.
Sino nag-aalaga sa'yo?
Si tita, bakit ikaw na hindi ka pa nalaga sa akin?
Inaalagaan kita.
Bakit si Mael, habang may lagnat, nalalaga mo na.
Bakit? Oh, may lagnat. Malamang alagaan ko siya. Ikaw, may lagnat ka ba? Ha?
Wala naman.
Oh, wala pala eh.
Siya naman na ano mo.
Ano?
Alaga mo siya, tapos hindi mo ako naaalagan.
Paano mo nasabi?
Ayoko.
Sino ba nag-aalaga sa'yo? Ako.
Ayoko, hindi naman.
O, sino nag-aalaga sa'yo?
Yung alaga mo naman si Mael, tapos ayaw na pa siya naman na sinalan.
O, sino nga nag-aalaga?
Simutan pa ako sa akin.
Sino nga nag-aalaga sa'yo?
Si Mael, alaga mo.
O, sino nag-aalaga sa'yo ngayon?
Wala.
Wala? Eh, bakit ka nandito kung hindi kita inaalagaan?
Si Mael eh, baka mo siya naalagaan eh.
Inaalagaan din naman kita ah.
Ayoko, hindi mo ako naalagaan.
Sinungaling ka.
Bigla bang nisimutan na ako na Mael? Kay nanay.
O, tapos?
Pati si Sibote, best friend ko siya, pati si Sabrina.
O,
Hindi na kami nagsubutan talo, siya naman nauna. Ah, wala naman kami nagawa kay Mael.
Sophie, ano sinasabi mo? Alaga-alagaan, ano yun?
Wala naman kami nagagawa kay Mael eh. Si Adelina, wala siya nagagawa kay Mael. Tapos ako, wala pa akong nagagawa. Si Buti, di wala di siya nagagawa.
O, bakit mo sinabi na hindi kita inaalagaan?
Si Mael lang oh, bigla mo kami nasusubunan.
Bigla na?
Bigla kami na ganyanan. Siya kayo nawala sa akin. Pati si Sibutet.
Kung ano-ano sinasabi mo?
Maano lang ako, mama. Bigla kami nalalaro kami na
Mael, anong ginawa mo?
Pati si Butet, siya naman nauna si Mael.
Oh.
Bigla pa Si Butas kay nanay.
Eh, bakit mo sinasabi na hindi kita inaalagaan?
Hindi ba siya kaya noon na?
O, magsabi ka sa akin.
Kaya noon na yun. Tapos
Tumingin ka. Hindi kita. Tumingin ka sa akin. Hindi kita inaalagaan? Ha?
Si Mahal kaya alaga mo.
Si Mair inaalagaan ko?
Bakit ay si Mahal bigla pa kami nasusupat na nabutan.
Hindi kita inaalagaan? Ha?
Oo naman.
Sino nag-aalaga sa'yo?
Ikaw, bakit?
O, ako.
Bigla pa kami nasubutan.
Ewan ko sa'yo.
Mama, alam mo si Mahal, bigla na ako nasubutan. Bakit sa akin na? Bigla pang ganyan manan. Ulit-ulit na ganyan siya.
Kailan?
Matagal na.
Oh, matagal na pala eh.
Ang laki na, ano na?
Bibi pa siya nun.
Hindi malakas na kaya sabi noon. Bigla pa nasusupan na sa hindi to. Matatanggal yung buhok ko. Mahal,
Chope, tumingin ka sa akin, hindi kita inaalagaan?
hindi mas mahal. Si Mahal kaya yun. Nauna sa amin.